Hello guys! Andito tayo ngayon sa park. <laughs> Ayan o. Yan. Pasyal-pasyal lang ako ngayon. Uy, ang daming nakamotor oh. Masyal lang ako. Naku, hindi ko inabutan yung sunset oh. Ang ganda. Ayun oh. Sayang, wait lang. Puntahan natin. May nakita kasi akong sunset. Lakad-lakad lang ako dito. Para naman maipasyal ko na naman kayo. Ayun, oh, labasan. Parang ang dami ng tao. Labasan ba yung ano, Saturday? Ah, ayun. Nakikita nyo ba yung sunset? Yan, ang daming tao kasi uwian. Saturday ngayon. Sunset. Ayan. Dito lang ako sa may itaas. Labasan pala ng ano, alas 5. Yung mga factory workers. Ang ganda ng sunset, oh. Buti pa sila may pasok. Kami walang pasok. <laughs>